Samantala, mga pasahero abay nagsimula ng dumagsa sa NAIA Terminal 3. Kasama mo sa balita si Radyoman Joyce Adra.
RMN Live Report.
Ilang araw bago pumasok ang Semana Santa, nagsimula nang dumagsa ang mga pasahero dito sa NAIA Terminal 3. Hindi lamang mga pasahero na patungo sa mga lalawigan ang dumadagsa ngayon sa NAIA 3 departure area, kundi ang mga magbabakasyon din sa iba't ibang bansa. Muli na mga nagpaalala ang mga airlines sa mga pasahero sa wastong paggamit at pagdadala ng power bank. Sa kanilang pag-inspeksyon sa NAIA 3 departure area, personal na pinaalalahanan ni AirAsia CEO President Ricky Isla at Captain Steve Dailisan ang mga pasahero kaugnay ng wastong paggamit ng power bank lithium battery para sa seguridad sa paglalakbay. Ayon kay AirAsia Philippines Captain Steve Dailisan, pinapayagan na isakay sa eroplano ang power bank na hindi lalagpas sa 100 WH kung saan maaari lang itong bitbitin at bawal ilagay sa overhead ng eroplano.
Since part po siya ng procedures po ng AirAsia. So ang kailangan po namin talagang ma-increase yung awareness ng mga pasahero dahil alam namin na maya't maya eh, wala pong, hindi naman po porket domestic flight or short flight, hindi ka gagamit ng power bank. So there are instances na gagamit ka rin talaga. But we would like to advise na i-charge po natin yung ating mga devices habang nasa airport, and then pag nasa aeroplano na po tayo, sundin po natin yung policy.
Ang mga bagong patakaran anya ay bilang pagtalima sa power bank policy ng AirAsia Aviation Group at ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Nakaset up na rin ang mga help desk 24/7, itong mga local airlines, maging ang mga ahensya ng pamahalaan na nag-ooperate sa NAIA. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Joyce Collantes, Adra, TatakRMN.